Okay guys, nakikita niyo yung nakikita ko sa taas? Oh. Ang dami niyang mga sinasabi, ang daming satsat, di ba? Kesyo daw, siya daw yung nag-adjust na pinapalibutan daw ng ahas si Liza Marcos. Tapos, siya pala daw yung ahas, si Liza Marcos. So, eme, eme, kahit ano kasing itumbling-tumbling mo dyan, nagkasala nga si Digong. Tapos sabi niyo, illegal daw. Diyos ko, ang extrajudicial killing nga during war on drugs. Yung mga hindi binigyan ng tamang proseso, ang dami-dami pa noon, di ba? More or less, 30,000, let's say, dahil sabi ni ano naman, Panelo is 6,000 lang daw. O, let's say, 6,000, o, saan doon yung proseso ng pagpatay doon sa mga inosenteng tao? Sanggol, Diyos ko. Oh, di ba? Ang pa-plastic nyo. Mga DDS na to, ano, sa inyo lang, gusto nyo lang, sa inyo lang papabor? Pag ginawa nyo, dapat laging tama, ganon. Ganon ba tayo, B? Walang ganon, ganon, B. Huwag nyo, gigigil ako, kumain ako ng itik. Ng pritong itik. <laughs> Di ba? Gigigil ako. At least ang itik makakain. Ito, hindi mo yan kayang kainin, B. Diyos ko. Ganda-ganda niya daw, alindog-alindog daw siya. Diyos ko. Para kang drinibble ng three times a week. O, di ba? Panoorin nyo nga to. Gigigil ako. Sinasabi,
Yung pakalat nilang kasinungalingan tungkol kay Pangulong Duterte na may ICC warrant of arrest. Dati magkaalyado pa si Inday Sara at saka si Bangag. Kaso lang nakita na ni Inday lahat ng kababuyan. I started speaking up since August 2022. No Abril pa lang ng 2022, sinabi ko na kay Liza Tanas, binilagay ko yun sa vlog ko, di ba? Na Sabi ko sa kanya mismo, you know, through text, Ahas.
Grabe. Kakanguso mo yan.
Yung pala, siya pala ang pinuno ng ahas. Gumising na kayo, announce si Pangulong Duterte ngayon, ang plano nila, aarestuhin nila sa eroplano, pagbaba pa lang sa eroplano o sa airport pa lang. Diyan sa Pilipinas, darating ang Pangulong Duterte. Nakatanggap tayo ng information, pinayagan naman ako ng ating informante na ipapakita ko sa inyo. Mula sa PNP Criminal Investigation and Detection Group, Region Field Unit 9. Nakarating sa ating impormasyon, meron silang inirelease na alias warrant of arrest against kay Vic Danao, si Vicente Danao Jr. at 80 others. Tama yan? March, teka lang, March 6. Alright, March 6. Okay. Philippine National Police.
Buti naka-iPhone ka.
Pakita ko lang ha. Para makita nyo na legit yung pinaggagawa dito ni MAHARLIKA. Papaliwanag ko sa inyo kung ano to. Kung ano ang motibo nila. Ang sa
B, bago mo i-explain yan ha, make sure talagang in-scrutinize mo yan. Inalam-alam mo talagang kahulugan, word by word. Alam mo naman, kapag DDS, ano, Gigigil ako sa'yo, B.
Sabi dito, reference memorandum from CIDG dated March 5, 2025 with above subject and CMC 22701 with subject revised target output policy. This pertains to the forwarded alias warrants of arrest against Vicente Danao and 80 others issued by various courts. So in this connection, you are directed to implement the said warrant of arrest and submit a report to the issuing court whenever an arrest made. Further, be reminded to strictly adhere to the rules and regulations pertaining to this matter. Pinirmahan ni Arjun Luwig. Ang tanong, mga kababayan, ito, in-inform ko lang sa inyo ang mga impormasyon na galing sa ating mga puting ahas. Ang sabi dito sa akin, "Ma'am, good evening, ito po yung info." Sabi niya, may warrant po si PRRD na kapag paglapag na paglapag sa airport ay dadamputin siya. Di ba hindi naman nakalagay ang pangalan niya dito? Danao and 80 others. Ang naibigay sa ating impormasyon, kasama allegedly si Pangulong Duterte sa 80 others.
Alias
Very reliable source ito. I don't know kung alam na ni Pangulong Duterte ito kasi mainit-init ito, mga palangga. Itong warrant of arrest na to, ito daw ang gagamitin nila para arestuhin ng Pangulong Duterte. Kaya nga, posible ba ito? Tignan natin, baka meron silang nakaipit na papel na fabricated. Kasi
B, ano ba si MAHARLIKA, sa mga nanonood dyan, sana mapanood nyo to at please, focus kayo, focus. Mag-focus kayo. Oh. Mag-focus lang. Mag-focus kayo. Kahit ano kasing tumbling-tumbling mo, B, nagkasala nga siya. Ano pa bang gusto mong gawin? <laughs> Aray ko. Nangingiwi. Aray ko. <sighs> Nakaka-stress ka, B. Nakaka-stress ka, B. Nai-stress ako. Ang hirap. Kukote na ito. B, fugitive nga siya. Fugitive. O, mas pinataas-taas natin. Ang lolo mo ay isang kriminal. Di ba? Ang ipinapanalangin na lang natin ay mabigyan din siya ng kahit ano, konting privilege when it comes to shelter, food, mga ganun. Kahit nga dapat nga hindi na, pero ano na lang, <clears throat> courtesy na lang din sa iba niyang bagay na nagawa at sa edad niya. 'Di ba? Yan yung gusto niyong gawin namin. Oh, bigyan ng special treatment. Pero that doesn't remove the fact na dapat ikulong siya, B. Tapos, doon ang gusto nyo, mga human-human rights na daw. Diyos ko, yung mga pinagpapatay during EJK, asan yung human rights doon?
Yan kasi ang mahirap sa inyo. Tinuturo-turo ko na. Lahat kayo. Lahat ng space dito. Kasi anywhere dito may DDS. Naturo na. Yan kasi ang mahirap sa inyo. Ang gusto nyo lang talaga, kayo lang ang masunod. Kung ano yung the way you think, the way your lords, your gods think, yun yung totoo. Eh, hindi, B. Hindi yung ganun, B. Unang-una, iba-iba yung comprehension ng tao. Ikalawa, majority of constituents talaga, mas naniniwala pa rin sa mga katotohanan, di ba? Which is what the government is doing as of the moment. Di ba? Sobra kasi kayo nasupalpal dun sa kahit anong gawin nyo, walang jurisdiction yung ICC, hindi kukolektahin. <laughs> Hindi arestuhin si ano, Digong. Hindi yung ganun, B. 2019, natanggal na tayo sa ICC kasi alam ni Duterte na may ginawa siyang mali. So, that doesn't remove again the fact na kapag hindi ka na gumawa, wala na talagang total jurisdiction yung ICC. Di ba? Di ba? Kasi kung ganun yung mindset, di ibig sabihin pala, kung alam mo ikaw, leader ka, for example, ikaw leader ka, o alam mong ICC lang ang makakapag-handle sa mga gagawin mong malalaking krimen, malamang aalis-alis ka na. Pero, yung krimen kasi, nagawa yun, nagawa na yun ni Duterte. Nasa ICC pa tayo. Yun yung sinasabi, di ba? Ibe-base pa rin yung crime, i-judge pa rin, i-assess pa rin yun. Kung yung mga crimes na yun, kasali dun sa time na nandito or pinuno pa si Duterte ng bansang Pilipinas. Di ba? Ganun na rin, parang common common sense na lang yan, B. Diyos ko. Kung mag-research research nga kayo. Oo nga, ngayon, wala talagang ano sila, jurisdiction. Pero may mga nagawa siyang kamalian na eh. Andun na yun, sakop-sakop na yun eh, di ba? Itong MAHARLIKA na itong gigigil ako dito.
Ito yung trump up ano to eh, warrant of arrest. Ito ay mga gawa-gawa nilang mga kaso laban dito sa kay Pangulong Duterte. Matagal na nila gustong burahin ang mga Duterte sa political arena.
Oo, B, kasi we are correcting what is the governance na dapat ginagawa or good governance na dapat ginagawa dito sa Pilipinas. Yung gobernansya ni, gobernansya, yung governance ni Duterte, wag na, tama na yun, B. Happy ka kasi hindi relative mo yung nakadamay dun. What if sa'yo nangyari yun? What if, ah?
Diba? Sobra bakang yung ngawa-ngawa mo. Diyos ko, baka mag-super tumbling. Alam mo naman sa sarili mo na hindi ka matinong nilalang. Diba? And do not compare your wit. Do not compare how you think kung paano mag-isip yung ICC. Ano ka ba? Isa ka lang isang, ano ka lang, langgam ka lang sa kanila. Wala kang kaalam-alam, B. You don't even study international laws and policies. Makaano-ano to? Gigigil ako sa'yo. Aray ko, nagsimula na naman siya. Aray.